Ano po ba itong third country recruitment? Oh, at the same time, ano-ano kaya yung mga palatandaan, no, na ang isa pong OFW o ang isa nating kababayan ay posible na pong nabibiktima nito pong third country recruitment or cross-country employment process?
Opo, ito pong indikasyon ng third country recruitment, ito po usually ang ating mga kababayan, mga OFW na nasa labas ng bansa at doon, pag matapos yung kanilang kontrata, usually nare-recruit sila doon at hindi sila dumadaan sa programa at proseso na inilatag ng ating gobyerno ng Pilipinas. Kaya wala tayong isang safeguard to monitor and to ensure the safety ng ating mga kababayan dahil hindi natin maberipika yung kanilang kontrata kung nasusunod at walang mga local agency na pwedeng managot sa kanila sakaling magkaroon ng problema ang kanilang trabaho doon sa ibang bansa.
Alright. Okay, salamat sir. So sir, ibig sabihin po ba nito, yung scheme na ito ay nangyayari po, no, in that individual, yung lumalapit po sa tao or possible rin po na may ganitong scheme na nangyari sa loob ng isang recruitment agency, possible kaya yung ganon, sir?
May nakikita tayo dito na hindi na sila dumadaan, no, sa tamang proseso doon na sa ibang bansa. Just recently, may mga na-repatriate tayo galing sa Russia. Sila ay may mga former OFW sa Hong Kong. Ang ginawa doon, nandoon sila sa Hong Kong, nag-apply sila ng trabaho, na-recruit sila doon sa Hong Kong, papunta sana sa France, but they ended up doon sa Russia, sa Middle East din.
Naku. Oo.
Ang thinking niya, pupunta siya doon sa France, but ended up in Russia. At doon, wala silang tamang dokumento. Sila ay nahuli ng immigration ng Russia. Sila ay na-detain, nakulong, eventually naripat sa atin. Kung ating pong titingnan ang mga recent trafficking cases doon sa Myanmar at sa Cambodia, may mga nabiktima tayong mga kababayan doon na doon sila na-recruit sa Middle East, sa Dubai. At eventually, sa mga pangako, magandang mga pananalita, sa mga maganda daw na sweldo, they ended up in Myanmar or in Cambodia na sila ay nasadlak sa sitwasyon ng trafficking. Marami sa kanila ay kinulpe, marami sa kanila ay ikinulong, at talagang modern slavery ang nangyayari sa kanya. Yan po ang isa nakikita natin na nanaabuso at hindi wala tayong safeguard sa ating mga kababayan kung sila ay nag-engage sa third country recruitment.
Alright, no? So may importanteng malaman ito. So salamat, sir, at least nandyan po tayo, nandyan po ang immigration para i-remind, no, balaan yung ating mga kababayan na talagang delikado itong third country recruitment. Alright, sa ngayon po, sir, no, Sir Melvin, ano po yung kalimitang bansa, no, na kung saan may ganitong third country recruitment na nagaganap po? Any idea po kaya, sir? Meron po tayong datos?
Ang nakikita ko, we don't have the data, no? But the cases of the repatriated Filipinos, karamihan sa kanila doon sa Dubai, sa Middle East.
Mm.
Alam naman po natin ang Dubai, parang ano, talon yan eh.
Mhm.
They can go to <clears throat> Africa, they can go to Europe.
Mm.
Maraming pinagdadaanan at marami tayong nakita sa kanila na doon sila na-recruit. Even some, sinabi ko kanina earlier, pertaining sa mga nabiktima ng trafficking ng crypto scam doon sa Myanmar at Cambodia, doon sila na-recruit sa Dubai.
Ayun. Mm. Ayun. Oo, oo.
May mga cases tayo na-recruit din so doon sa Hong Kong.
Hmm.
Yan po ang nakikita natin, mga hot area for Filipinos. We have to understand, ang Pilipinas po is a migrant sending country.
Mm.
10% ng ating population ay nasa labas ng bansa. Kaya ang gobyerno dapat talaga may mga guidelines tayo na dapat sundin para maproteksyonan natin kasi marami tayong cases na repatriated na talagang nabiktima ang ating mga kababayan at kawawa naman po sila.
Oo. Mm. Yes, alright. Sir, follow up ko lang po kasi nabanggit po ninyo ay yan ay nangyari sa mostly sa Dubai, nangyari din sa Hong Kong. Is there any na datos po, sir, na may na-report ng ganyan din po dito sa Malaysia? May report po bang ganyan dito sa Malaysia?
Wala akong ano, but it's not ano eh, hindi yan imposible.
Mhm.
Pwede pong mangyari yan. Kasi alam naman po natin natatapos minsan yung kontrata.
Oo, oo.
Ang importante lang pag matapos ng kontrata at nagkaroon ng trabaho, dapat nagre-report talaga sa ating polo, sa ating konsulado, sa ating embahada, para importante na nai-ensure yung safety ng ating mga kababayan dahil alam po ninyo, pag nagkakaproblema po ang ating kababayan, gobyerno din po ang nananagot.
Mhm. Yes, oo. Mm.
Gobyerno din po ang tumutulong. Kaya napaka-importante na sumunod tayo sa mga alituntunin na inalagay, inilatag ng ating gobyerno.
Alright, salamat po dyan, sir, sa inyo pong maliwanag na sagot. Ano? Sir, follow up with regards naman po dito sa social media, which is kasi po ito yung masasabi natin na pinaka madali talaga eh, which is yung social media talaga ngayon, yung isa talaga sa medium, no, nung marami sa ating mga kababayan ngayon. Pero sad to say, sir, no, na may mga sitwasyon po sa panahong gipit na gipit na yung ating mga kababayan. Abay, meron po naulat na lilitaw na kabayan with the same area, na sasabihin na, uy, may alok na trabaho po, <laughs> May alok na ganitong trabaho, ganito, ganon. Ano po yung pwede o solusyon na mababatayan nila at yung assurance nila na yung inaalok nga po sa kanila, no, is totoo, is a job order? Kaya po ba yung i-facilitate ng isang individual lamang na proof doon ng isang kababayan po na gusto niyang tulungan? No, meron po bang pruweba na dapat pong hanapin yung isang kababayan natin sa kabayan na nag-aalok sa kanya ng ganyang mga iba't ibang mga trabaho?
Opo, sa ating bansa po kasi, mayroon tayong ahensya ng gobyerno na kung saan ang mga job offers for the Filipinos ay dapat nakikita din po natin sa website ng POEA. At dapat ang nagre-recruit po sa atin ay may lisensya na sila ay makikita din po natin doon sa website ng POEA.
Ayan. Hmm.
Bakit po?
Mm, mm.
Dahil somebody should be accountable kung sakaling may mangyari sa kanila.
Mhm.
Ang iniiwasan po natin, pag nagkaroon na ng problema, wala na tayong mahanap yung mga taong sad to say, may mga kababayan pa tayo na nagre-recruit, no?
Oo.
Pag nagkakaproblema na, nawawala na sila, wala nang tumutulong.
Mhm. Oo.
At they ended up there looking, asking for the government to intervene. But when the time they are looking for a job, aalis sila, they are presenting themselves as tourists, nagagalit sila, bakit nakikialam yung gobyerno?
Mhm.
Pero pag nagkakaproblema na, they are asking why hindi nakikialam yung gobyerno.
Mhm.
Napaka-importante po ang trabaho ng gobyerno at ibinabalance po natin yan. Isa pong napaka-importante gawin natin kung maghahanap ng trabaho, let us verify ito bang job offer, nandoon ba ito sa POEA?
Mm.
Ito bang nagre-recruit sa atin, siya ba ay lisensyado? Those are the things that we need to consider when we are looking for job outside of the country.